Yung ano nangyari sa inyo?
Nagalit kasi si Jean. Kahapon kasi yung sa NSTP natin, yung sa daycare, hindi kasi ako naka-attend, tapos hindi ko din siya na-text. Kapatid ko kasi sinugod sa ospital, hindi daw makahinga eh. Siyempre nagmamadali din kami, hindi ko na rin naasikaso. Dapat ngayon kakausapin ko kaso ayun nga, nagalit, naiintindihan ko rin naman. Kaso sana hindi muna siya nagsigaw ng ganun.
Pakalmay mo muna. Tsaka mo na Maayos ko.
Ng prinsipyo.
Hoy, Jean! Balita ko nag-away daw kayo.
Oo, siya kasi.
Oh, bakit? Ano ba nangyari?
Paano? NSTP natin kahapon, di ba? Hindi man lang ako tinext kung nasan siya. Ayun, naghintay tuloy ako ng matagal. Hindi man lang ako in-inform kung ano na nangyari sa kanya.
Tinanong mo na ba siya kung bakit?
Hindi, kasi dapat i-text na lang niya ako kung hindi naman siya makakapunta. Kaya naman, isang text lang naman ako eh. Maintindihan ko naman siya.
Dapat kinausap mo muna. Dapat inalam mo muna kung ano yung rason niya. Malay mo, mas importante yun.
Kakausapin ko na lang siya mamaya. Aminado naman akong mali rin ako eh.
Oo nga. Ikaw na muna yung makipag-usap sa kanya.
Ang ikaapat na prinsipyo, upang maunawaan ang komunikasyon, kailangan mailagyan ito ng kabuluhan matapos na ito ay maganap.
Mahalaga ang isang refleksyon pagkatapos maibigay ang isang mensahe o maganap ang isang interaction.
Nung nangyari sa amin, nagkaroon kami ng dalawang sitwasyon at nagkaroon ng miscommunication. Sa aking parte, hindi ko siya na-inform o hindi ko siya nasabihan na hindi ako makakapunta dahil nga nagkaroon ng emergency sa bahay.
Sa pag-reflect natin, hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama yung pag-reflect natin. Minsan, yung reflection na ginagawa natin or yung mga bagay na ginawa natin ay pwedeng maging mali sa iba or dating sa iba mali. Mahalaga yung reflection para malaman natin kung tama pa ba or mali yung ginagawa natin.